Hindi na nga mapigilan ang kumakalat na balita na sa Coleens ka lang daw makakakuha ng mga pangmalakasan at original Levi's jeans. Talaga naman dinadayo tayo ng mga kainsan natin sa iba't ibang lugar. Lalo na kung matatimingan mo pa ang aming new arrival. Siguradong marami kang makukuha.
Siyempre, pag marami, binibigyan ko ng malaking discount.
Lalo na pag nakafollow sa aming FB page. Sinasagad ko hanggang buto yung presyo.
Kaya mga kainsan, Levi's lovers, tara na dito sa Coleens. Isama mo na ang iyong kumpare na mahilig sa Levi's or misis mo. Siyempre, mabubusog ang mata mo rito sa dami ng Levi's. Kaya kainsan, huwag mo kalimutang pusuan ang ating video at i-share para mabigyan din kita ng pangmalakasang discount.
Mga kainsan, meron tayong solid walk-in customer from Pangasinan. Sobrang layo pa nila, sir, para makakuha ng mga Levi's dito pangmalakasan. So yun, nakakuha si sir ng 501 extended patch, tsaka yung kulay blue natin na 501. Grabe. Levi's lover talaga si Bossing. Oh. Dalawang 501 dinayo sa Cabanatuan City. So yun, Bossing, legit po ba yung Levi's?
Yes, legit na legit.
Legit na legit. Kung gusto nyo makakuha ng pangmalakasan at original Levi's jeans, punta na kayo dito sa Coleens. Thanks for watching. So yun, sa mga kaisan, meron tayong solid walk-in customer from Solano, Nueva Vizcaya.
Don't forget to like.
Sobrang layo pa nila, sir. Nakakuha sila na Bossing ng mga brand new natin na Levi's. And then mga pang sale na 1799. Bossing, legit po ba yung ating Levi's?
Yeah, legit.
Legit na legit. So yun, kung gusto nyo makakuha ng pangmalakasan at original Levi's jeans, punta na kayo dito sa Coleens. Meron tayong 511 na dark carbon, soft denim, slim, 511 na made in Mexico.
Ito, boss, magkano?
Black wash. Yan po may nakalagay 1599 hanggang 15 sir.
Mas maganda to, no? Ayun, no?
Saan po kayo dumaan kanina, sir?
Ito eh.
Traffic? Sakto lang.
Sakto lang. Mukhang maliit din yung
Anong size po yung sinuot nyo na yan, boss? Tingnan natin. Maganda po yan.
Ito, 10.5 ba?
Ano lang, boss? Pero baka malaking 10 po yan.
Uy, ano yan?
Yung Zion.
<laughs> Mapuputol ako rito, ah.
Sakto po ba, ma'am? Sakto po.
Marami pala, babe, na ano? Hindi na naka-display.
Oo nga. Tatlo.
Maganda yan, oh.
Jordan din to, hindi. Dalawang kinuha kong shoes, wala ka ng pantalon. Itong kulay ko, boss.
Hindi ka nagkakape.
Ah, sige, boss. Sold na kay sir. Itong J1 natin na color tricon, ano, bicolor.
Tuloy ko, parang may gusto ka. 4-5 lang. Dalawa.
Dalawa na.
Size lang.
Size 9, 11, size 11. Yan po, maliit na 11. Try niyo, boss.
Laki.
Matangkad ka, boss, hindi yata.
Ah, ito 10.
Opo, yung nasa kanan nyo, 11.
Tapos ito 10 din, no?
Opo, 10. Parehas lang po sila, yung green tsaka yung gray.
Ano yun?
Free na ito.
Freebies?
O, sige, ma'am.
Free. Oh, Lods, free na ito.
O di may discount din ito, boss.
Hanggang 1K po yan.
Oo, kasya ko, Lods, oh.
<laughs>
Oh, tamang-tama.
100,000 na yun, ah.
Ang laki ng budget nila, sir. <laughs> 50K ang budget nila, sir, pero hindi naman abot.
1,000 na lang. Tapos,
Madami kasama ni sir pumupunta dito. Mga ka-Eagles na.
Oo. Ay, Eagles pala si boss.
Oo.
Oo.
Kuya pala si boss.
Kuya.
Marami, marami makakita po sa inyo niya pag in-upload yung video. Eh, may nagbigay po sa akin ng ano. Eh, baka kilala niya. Ano yung pangalan ng babe?
Hindi ko alam.
Taga saan po?
Adonis Bautista.
Adonis.
Taga saan?
Tiga ano po?
Bautista daw, Adonis.
Manila po.
Ay, akala ko. Adonis.
Kala ko si Kuya Adonis.
Oo. May Adonis din kasi kami.
Kaso sir, di pa ako Eagles eh. Hindi ko po pwede isuot to sir, ano?
Oo, bawal.
Ay, oo na eh. Hindi pwede.
Ay, oo.
Ah, pero ganda.
Hindi.
Ganda.
Kaibigan ko siya, pinagawa pa daw niya.
Formal siya.
Binigay lang sa akin.
Ganda ng ano niya.
<laughs> Kaso, obligado mag Eagles.
Oo.
Oo, hindi pwedeng ano.
<laughs> Baka may makita, pahubad sa akin.
<laughs> Mag-eagles ka na niyan.
Oh, hindi, pwede naman po yung biyanan ko siguro.
Kasi mayor ka.
Ayun.
Huwag na kami nagawa.
Hindi na, okay na ako dyan.
11.